Patay si Tete! O, tayo, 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 tayo! Ten, dali na, tayo na, o! Ten, ten! Arty, arty! Ba! O, dali, tayo na! Ten, tayo na, bilis! Bulilit na! O, tayo na, dali, dali! Yay! Yeah. Tayo na! O, yung drama, yung drama, yung drama! O, bulilit, bulilit! Ang liit, liit! Oh, dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Uy! Oh, sexy, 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 sexy. Yung puwet. Yung puwet. Ayun o, sexy, sexy. Waba. Oh, tayo na. Oh, drama, artista, artista. taytay artista na. Oh, iyak. Iyak. Mm. Galit, galit, galit. O, ulit, galit, galit. O, yung ano, takot, takot, takot. Takot, dali, yung takot. Ay, yung takot, yun na. O, yung ano, eh atin, o, dali na, ilalas na, dali, o. O, yung, iyak, iyak. O, iyak, dali, harap ka sa kayo, tito. O, yung tawang malakas. Oh, yung galit, yung galit. Yung may action na galit ka, oh, ganun. Galit. Oh, yung takot, yung takot. Yung takot. Bugs. Lashing, lashing na si Tete. Uh! <laughs> <Uy! Oops, lakad. laughs> ah. Lashing, <laughs> lashing, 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 Dance, dance, dance.